Isang magandang araw po sa ating mga taga-subaybay at ngayon po ay mayroong panawagan ang Barangay Captain ng Barangay Dinahican, Infanta, Quezon para po sa Philippine Coast Guard at gayon po sa Marina at sa mga ahensya pa ng pamahalaan na sana ay matugunan ang kanilang panawagan na sangguniang barangay at panawagan din mga hinaing ng mga mangingisda dito sa Barangay Dinahican. At narito po si Kapitana Janeth Balili.
Magandang hapon po, Sir Saldi. Isang oportunidad para sa Barangay Dinahican ang muli inyong makapanayam at maipaabot po yung aming kasalukuyang sitwasyon. Actually po, bago po ako magsalita ng tungkol sa aming kasalukuyang nararanasan, gusto ko lang pong banggitin ang Barangay Dinahican ay binubuo po ito ng humigit kumulang sa 15,000 population. At binubuo po ito ng nasa 3,000, more or less, 3,600 families. Ano po. At ang main way of living sa Barangay Dinahican ay tanging pangingisda lamang. Pangingisda, siguro po nasa more or less nasa 80% to 85% mga mangingisda po. Yung iba ay mga hurnal, may iba ring teachers, syempre may mga teacher na mga taga-Dinahican. Pero ang pinaka-major source of living po talaga ng Barangay Dinahican, pangingisda po, Sir Saldi. Dito po sa Municipal Sea Waters, marami po tayo dito mga mananagwan. Marami po tayo ditong within 15 kilometers lang from the shoreline. Covered pa yan ng Municipal Sea Waters, marami po tayo dito. Mahigit po sa 100 mangingisda. Pero yung pong nalaot sa Pacific, sa deep sea, kung tawagin, yan po ay mga commercial fishing, yung mga 3 tons pataas, ay pang-Pacific na po yan. Nasa kasalukuyan po, kaya ko po binabanggit yung aming sitwasyon dahil para pong dagok sa mga pamilya ng mga taga-barangay Dinahican, simula po noong nawalan ng bangka na siyan at nawalan po ito ng 15 mangingisda. Dahil po dito ay naapektuhan po ang buong barangay Dinahican.
Bakit po sa inyong sinasabi na naapektuhan ang Barangay Dinahican? Sa papaano pong paraan naapektuhan ang inyong barangay, ang inyong mamamayan?
Dahil po, nito lang po nakaraan, simula po noong September 20, ay hindi na po pinapayagan ng Philippine Coast Guard na Infanta Quezon na lumaot ang mga bangkang kulang ang papel. Ibig po sabihin, meron po silang marina, meron silang manning, meron silang sa NTC, at kulang sila ng BFAR.
Mga ilang taon na po ba lumalaot o pumupunta sa laot, sa deep sea, yung mga pamalakaya?
Dekada na, sir, maraming dekada na, mga 3 dekada na lumalaot.
Oo.
Pero ang issue po ngayon yung renewal kasi every 3 years nagre-renew ng papel ang mga mag-iisda. Ang mga sitwasyon po kung bakit, natanong ko po yung ibang mga mangingisda, yung ibang may-ari ng bangka, bakit hindi sila nakapag-renew? Meron po kasi inabot ng moratorium, sir. Ang isang case, meron inabot ng moratorium ng BFAR na simula 2019, 3 years na wala munang bibigyan ng lisensya ng BFAR. Ito ay simula 2019, kung hindi ako nagkakamali, 19, 20, at 21. Parang mga 2022 na lift na yung moratorium. Ibig sabihin, pwede na ngayong mabigyan. Ang nakakalungkot, dito po kasi sa Dinahican, sir, ang mga mangingisda dito ay naghahanap ng kain ng isda. Katulad ngayon, amihanin. Ang gagawin po, lilipat po sila sa Mindoro, lilipat po sa Cavite, lilipat po sa Palawan, sa Batangas, at sa Subic. Ano po? Dahil hinahabol po ang kain ng isda. At dito sa Dinahican, 6 months na wala ditong ani ng isda. Dahil ang amihan ay hindi lang siya delikado, kundi nakakawala din ng bangka. Ano po, hindi siya pwedeng alautan.
Mm.
Patsamba lang, sir, kumbaga man, patiming. Kung mayroong 2 araw na lantap, yan, susugod sa lantap at babalik din agad. Nakakaapekto sa pagre-renew kapag ang bangka ay naroon sa Mindoro. At minsan, dahil lugihan, sir, hindi makakabalik dito ng basta. At lalong hindi na makakapag-renew ng kanilang mga lisensya sa BFAR.
Mm.
At ang BFAR po naman talagang laging may nire-renew. Meron din sa Manning, pero mga ilang taon din. Ngayon po, dahil nga po nitong bumagyo ay nasira yung Sian at di umano ay napatulpo yung Philippine Coast Guard. Dahil po napatulpo sila, naghigpit po sila ng pagpapa-implement ngayon ng mga batas.
Mm.
Na kapag kulang ka ng BFAR, di ka pwedeng lumaot.
Pero bago po tayo magpatuloy, Kapitana, dahil pinag-uusapan natin ay mga isda at mamaya natin pag-usapan yung tinatawag na yung mga papel na yan. Gaano ba karami ang mangingisda sa bawat bangka?
Yung commercial fishing, sir, kung tawagin ay palakaya, yung ang gamit ay lambat, ay nasa 45 katao.
45, may 48, may 30, 35, may 20, may mga maliliit na bangka, yung pamiwasan, yung hook in line, mayroong 12, 15, 9, 8, 10. Hindi po pare-pareho, sir.
Oh, yun po, yun yung kadami ng karami ng mga mangingisda, pamilya ng mangingisda na maapektuhan sa programa na ipinapatupad ng BFAR na dapat naman ay sinusunod sana ng mga may-ari ng bangka. Pero mayroon ding mga katuwiran, mayroon mga iba't ibang mga problema na naranasan at sana naman noon pa rin naipatupad. At sa kasalukuyan po, mga ilang bangka dito sa Dinahican ang meron?
Sir, actually, ang mga bangkang commercial fishing, sila ay nagre-range sa 50 malalaking bangka pataas. Yung 50 na yan ay hindi pa kasama yung hook and liners. Kasi yung hook and liners, para ang tao nila ay mga 16, 19, hindi umaabot sila ng 20 mahigit. Ang maraming tao ay itong lambat dahil kailangan lang maraming tao talaga yan, mga 35. Nasa 50 mahigit yan sila, sir. At ito lang lately, merong isang may-ari na talagang ininda niya ngayon ang kanyang sitwasyon dahil limang bangka hindi makalaot, ang laman ay 30, 40 katao. Pagpalagay na lang natin, sir, na 30. 30 ang laman ng isang bangka, minimum. Pero sa tingin ko hindi kasi 35, minimum 35 to 45 yan eh. Ngayon, kung sa 40 na lang times 5, 200 families, sir, ang hindi makakalaot dahil nga sa kakulangan ng papel. Ang amin pong ipinakiusap sana sa Philippine Coast Guard na mabigyan man lang sana ng amnestiya. Na ibig sabihin po, sir, na habang inaayos yung papel, at talaga po namang may papel. May papel po.
Opo, opo.
Mayroon lamang pong isang papel na hindi pa maibigay ng BFAR dahil meron palang rule base po doon sa Fisheries Administrative Order 198-1 na kapag na-late ka at hindi ka nakapagpasa bago ang expiration date ay hindi ka na pwedeng mabigyan ng certificate. Ang isang option mo na lang, sang-ayon doon sa order, letter D, na pag nagbago ang owner, bago na ang pangalan ng bangka, pwede kang mabigyan uli. Nahirapan po kami, sir, kung paano mag-adjust doon. Dahil pag magbabago ka naman ng pangalan, babalik ka sa zero. Sa mga papel mo sa marina, babaguhin mo, iaakma mo sa bago mo ngayon. Kaya yan po ang aming pinagsisikapan na paano mai-grant ng batas na magkaroon ng amnestiya tungkol sa bagay na yan.
At
Dahil katulad ko, pag nag-lapse ako, hindi na ako bibigyan ng certificate. Ang pag-asa ko na lang, pag nagbago ako ng Sangayon sa batas.
At yan po yung malaking problema na naranasan ng inyong mga kabarangay na almost 85%, sabi mo nga, ang mga mangingisda dito sa inyong barangay. At sa pamamagitan po ng mga hinaing din ng taong bayan, ay ano po yun naman yung aksyon na ginagawa ninyo sa ngayon at ano yung panawagan ninyo?
Kami po, sir, syempre ang gawain po ng sanggunian ay itulay at ipaabot sa kinaukulan ng mga daing. Dahil paano po kakain ang aming mga mag-iisda kung hindi sila makapangisda? Paano po?
At papaano din makakasupply sila ng mga pangangailangan ng iba pa?
Oo, opo. Ang pangingisda, sir, ang malakas na supplier dito sa buong Quezon ay ang Dinahican. Dahil narito ang volume ng isda na tuni-tunilada. Pero ilang linggo na wala na kaming marinig na may tuniladang dumating dahil hanggang sa kasalukuyan, stranded po ang mga bangka. Natakot po sila, sir, syempre. Dahil ang sinabi ng Coast Guard, kapag lumaot kayo, ay mamumultahan kayo. At base dito sa inyong violation, may 250,000, may 175,000, may 100,000. Kaya hindi po talaga sila nalaot, sir. Hanggang ngayon, ay may napipinto pong deliberation. Kami po, sa ngalan po ng Sangguniang Barangay ng Barangay Dinahican, kami po ay nagpasa agad ng resolution. Wala kaming ibang magawa, option, dahil sabi nga, sir, ay we cannot go above the law. Hindi naman pwedeng apakan natin ang batas. Ang batas ay batas. Pag bawal ay bawal. Kaso lamang po, sir, dahil nga sa kakulangan, sa mga pagkukulang talaga ng mga may-ari ng bangka, aminado po naman, sir, na talagang may pagkukulang. Pero ang pakiusap lang sana, bago sila nag-implement ng ganun kahigpit sa mga dekada na rin nakalipas, dapat po ay mapaluwagan man lang na buwan man lang. Dahil sa Marina, sir, pag nagpa-process ka, yung nag-process nung buwan ng September, nung August hanggang ngayon, hindi pa nai-release ng Marina.
Ganun katagal yung sitwasyon.
Opo, ganun katagal po, sir. So, ang BFAR din, ganun din. Hindi mo makukuha sa isang lakaran, lalo pag medyo may kulang ang iyong papel. So, ang ginawa po namin, sir, nagpasa po kami ng isang kapasyahan na bilang 98 Series 2024, hiniling namin sa aming minamahal na punong bayan Filipina Grace America na maitulay kami sa ahensya kung paano mai-grant na habang inaayos at kinukumpleto ang mga papel ay mabigyan ng pagkakataon na makalaot muna para yung mga pamilya na umaasa na magpaaral, bumubuhay sa kanila sa araw-araw ay mga mangingisda, ay mabigyan man lang ng pagkakataon na kumita. Dahil, sir, kahit ako, kung ako man ang may-ari ng bangka, ano ang ipapaluwag ko sa mga tao na wala namang hanap ang aking bangka mula sa karagatan? Kaya ang aming panawagan po, sabi po ninyo kung kanina kung ano ang maipapanawagan, nanawagan po talaga kami sa iba't ibang ahensya. Tatlong ahensya, sir. Ang Marina, ang BFAR at saka ang Philippine Coast Guard na maunawaan at magkaroon ng humanitarian consideration ang aming mag-iisda na mabigyan ng pagkakataon makalaot basta't maganda at lantak lang ang panahon. Salamat po, sir.
Yun po ang panawagan ninyo.
Opo.
At sana po ay mapakinggan ng pamahalaan ang panawagan ni Kapitana sampu ng kanyang mga mamabarangay. Umaasa po kami na matutulungan ng ating pamahalaan dahil nga ang mangingisda ang isa sa number 1 na nagbibigay din ng pagkain sa mamamayang Pilipino. Maraming po salamat.
Thank you po, sir.